Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Mia, ang pinsang tunay ni Rico, at matalik na kaibigan ni Jade, ay palaging palihim na nakamasid. Hindi siya sigurado sa nakikita pero may kutob na siyang may mali. Mainit na tanghali. Isang tanghali, habang naglalaba si Mia sa likod ng bahay, napadaan si Rico sa likod bahay at tinawag si Jade mula sa bintana ng kusina. "Jade, may dala akong favorite mong milk tea." "Talaga?" Sabay abot ng baso. Pero bago pa man ito makuha, nadulas ang kamay ni Rico, at nabuhusan si Jade sa harap ng kanyang shirt. "Oops! Sorry, sorry." Hinila agad ni Rico ang towel mula sa likod at tinakpan ang basang bahagi ng damit ni Jade. "Baka mabasa ka masyado, baka magkasakit ka," bulong niya. Tila simpleng concern lang. Pero hindi nakatakas sa mata ni Mia ang pulang mukha ni Jade at ang bahagyang paghawak sa bewang nito ni Rico. Ang kutob ni Mia. Pagpasok ni Jade sa kwarto nila, agad siyang tinanong ni Mia. "Ang sweet ni Rico ha? Para kang girlfriend kung asikasuhin." Napatingin si Jade. "Ha? Hindi ah, concern lang yon." "Sigurado ka? Napapansin ko kasi parang may kakaiba na sa inyo." "Mia, pinsan ko yun," tugon niya, sabay talikod para itago ang kaba. Ngunit sa loob-loob niya, nag-umpisa na ang panganib sa sikreto nila. Sa silid ni Rico. Gabi. Madilim. Tahimik. Pumasok si Jade sa kwarto ni Rico dala ang isang pinahiram na book, pero pagkalapat ng pinto, hindi na libro ang pakay. "Miss mo na naman ako?" pilyong tanong ni Rico, habang nakaupo sa kama, suot ang itim na sleeveless at boxer shorts. "Hindi. Ayan ang libro mo." Pero hindi pa siya nakakalayo nang hilahin siya ni Rico sa bewang. Bumagsak siya sa sofa sa gilid ng kama. "Jade, kahit anong pigil mo sa feelings mo, nararamdaman kong hindi mo rin ako kayang layuan," bulong nito habang nakatitig sa mga mata niya. Hindi na siya sumagot. Dumampi ang labi ni Rico sa leeg niya. Saglit na katahimikan. "Stop," bulong niya. Pero hindi siya umalis. Hindi siya tumayo. Kahit sinasabi ng isip na mali, ang katawan niya ay nanatili. May nakakita. Hindi nila alam, sa likod ng bahagyang nakabukas na bintana, may aninong dumaan. Isang pares ng mata ang nakakita ng silhouette ng dalawang katawan na magkalapit. Si Mia. At sa gabi ring iyon, isang tanong ang gumulo sa kanya. Ano bang nangyayari sa dalawang yan?